Hi mga kumare at kumpare, welcome back po dito sa channel namin. Mamimili kami ng aming gagamitin na mga katulad ng pagkain, ano man ang kailangan sa kusina doon sa bagong bahay namin. Kasi andito nga si Nels, saglit lang siya dito. Kung napapansin nyo, hindi ako nagbibideo masyado yung ganyang namimili na ganito, pumupunta sa supermarket kasi doon sa shop, yung mga kakailanganin namin andun na sa tindahan. Kaya di na ako masyado naggaganito. Parang lahat ng kakailanganan namin, kukunin ko na lang sa tindahan. Maliban na lang sa mga malalaking sabon na panlaba, yung powder at saka yung fabric conditioner kasi malaki talaga yung kinukuha ko niyan, binibili kasi mas nakakatipid kami. Kaya ngayon ito, naghahanap kami dito ng extension. Extension ang hinahanap namin dito. Tapos bumili ako ng kaserola kasi ang gusto ko na kaserola yung stainless dahil ayoko nang may kulay dahil pag kinuskos mo siya, pag halimbawa medyo nasusunog yung pagkain, naaalis yung kanyang kulay. Kaya mas gusto ko talaga yung stainless. Ito si Rhea, namimili ng medyas para sa school nila. Marami silang medyas pero pag nakakakita sila ng medyas talagang nagpapabili sila. Si Rhea kasi kailangan yung medyas na makakapal kasi pag nag-duty siya, malamig sa hospital. Minsan magdamag siya sa hospital kaya pinipili niya yung medyo makapal na medyas kaya pangtanggal ba sa lamig. At ito nga, ewan ko anong pinag-uusapan nila. Ito si Rhea, mga napkin ang kinuha. Hindi siya gumagamit ng napkin na tinitinda ko kasi ang gamit niya talaga yung all night. Tapos sa amin, sa tindahan, walang bumibili niyan kasi sabi nila masyado daw mahaba. Ang mga binibili doon yung normal lang na napkin.
At dito nga sa mga sabon, naghahanap ako ng Tide. Ayan. Tide para sa mga puti, pangbabad, ganyan. Kumuha din ako ng malaki. Kasi mas makakatipid ka sa malaki kaysa mga sachet-sachet. Kasi yung plastic ng sachet, binabayaran pa natin yan. Parang yung isang sachet, isang gamitan lang. Pero pag ito yung binibili namin, medyo matagal siya. Ang gamit ko talaga na powder para sa paglaba, Champion. Kasi pansin ko sa Champion, hindi siya maraming chalk ba. Talagang mabula siya. Nakagamit na ako ng iba't ibang klaseng mga powder, pero yung Champion talaga yung nagustuhan ko. Ayan, si Rhea daw ni ang hawak. Para mapabilis kami sa pamili, meron kaming listahan nakadikit dyan sa cart. Tapos, ayan, kinukuha nila. Tapos, chine-checkan na lang nila. Kasi madaming tao. Madaming tao nung panahon na nagmimili kami. Tapos, kaya medyo mabilis, apat kasi kami. Tapos, yung pamangkin ko na isa na si Abby. Ayun din, sama-sama sila. Kanya-kanya sila kinukuha. Kaya medyo mabilis kami. Kasi ito, parang ano siya, December 20 ito na video na to. Magpapasko, ang daming tao na sa supermarket, mahabang pila. Kami naman pag December, hindi kami naggagawa ng salad. Di kasi mahilig yung mga anak ko sa salad. Di sila masyado sa mga matatamis. Nung nakaraang December 25, kumpleto kami ng mga anak ko kasi yung mga anak ko, ay yung anak kong panganay at saka yung asawa niya pumunta dito. Nagbakasyon sila. Pero saglit lang sila kasi 27, may pasok na yung anak ko. Kaya masaya kami nung Pasko, kumpleto kami. Ayan, ako ang tagabantay ng cart at taga-video. Si Nels, hinahayaan ko lang siya kung anong gusto niyang bilhin para sa lulutuin niya. Kasi iba yung putahe na gusto niya, iba yung mga ingredients niya kumpara sa ingredients na ano namin na ginagamit namin. Kasi sila, ay siya, hindi siya mahilig sa mga seasoning, ganun. Di katulad natin na mahilig tayo sa seasoning para sumarap yung ating mga pagkain. Sa kanya, garlic lang, paminta, tsaka onion lang, asin. Ganun siya, hindi siya mahilig sa mga seasoning. Pero alam nyo ba, nung nakatikim siya ng Magic Sarap, <laughs> nagustuhan niya, masarap daw ang merong Magic Sarap. Kaya ngayon, gumagamit na siya ng Magic Sarap. Pero ako, di ako masyado gumagamit ng ganyan mga Magic Sarap, bitsin, kasi iwas-iwas na ako sa mga seasoning dahil nga, di ba nung nagka-kidney stone ako, kailangan ko mag-ingat kasi sabi nga ng doktor na anytime pwede bumalik yung kidney stone pag hindi ako mag-ingat sa pagkain. Pwede naman daw ako magkain ng maaalat at saka yung mga bawal noon, pero konti lang, tapos pagkatapos ko kumain, uminom ako ng maraming tubig. Ayan lang po, maraming maraming salamat sa inyo.